Guys, nandito po tayo para magpalit ng brake lever guys. One set ng brake lever ng Rusi Royal S C one two five. So tara guys, palitan po natin.
So guys, sa pagbaklas naman po nito, bali para mapalitan itong brake lever guys, so may tornilyo po yan dyan, number ten. So kakalasin po yan dyan guys. Bali itong sa kaliwang side naman guys, hindi ba yan, hindi yan matatanggal ng basta-basta pag once na hindi tinanggal itong flaring sa to guys. Kaya kailangan tanggalin yan guys. Yun guys, kung bago ka lang po sa channel ko na to, please like and subscribe na lang po sa S M S Tech T V. Thank you.
Yan guys, bali kung papalit po tayo ng brake lever ng Rusi S C one two five. So bali dito sa side na to guys, sa right sa right hand, mapapalitan natin kasi naka-open po yung ano niya, yung tornilyo. Pero sa kabilang side hindi po. So ang dapat po natin gawin dito ay tanggalin itong flaring na to na nasa unahan para makalas po itong sa kabilang side guys, sa left side. So ito po yung mga kailangan ng tools para mabaklas po yan. Kailangan po ng box wrench na ten millimeter. Tapos Phillips screw guys, kailangan din po yan pag pangbaklas ng flaring. At syempre, kailangan din natin ng, ng brake lever guys para dito sa pamalit natin sa sa brake lever na, kasi naputol po itong brake lever nito. So unang step po guys, kakalasin po yung mga tornilyo niya. So ito meron dyan dalawang tornilyo, pangatlo, pang-apat sa kabila guys. So kakalasin natin yan guys para mabaklas ito.
So yun guys, pag nabaklas na itong anim na tornilyo rito, one, two, three, four, five, six. So pag na, okay na po yan guys, na tatanggal po yan dito yung flaring. Yan. So yan po. So bali nakaklip lang po yan guys. Yan po yung mga clip niya. Tapos ito yung pinagtornilyahan guys. Bali anim po yan guys, kasama itong dalawa na yan. So ganun po siya guys, ang assembly niyan.
Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo guys, so hindi natin mapapalitan itong brake lever handle na yan kapag hindi tinanggal yung kable guys, tsaka yung sa tornilyo. Tapos bali ito yung ipapalit natin guys na brake lever, pang sniper po siya one fifty. So ito po yung akma sa kanya guys. Bali ito lang guys, sa ilalim nyo baklasin, bali eight millimeter na box wrench ang gamitin, tsaka Phillips screw guys sa ibabaw. So ganyan lang po pagbaklas niyan guys. So yan po, ganyan lang po pag ano niyan guys. Okay, so natanggal na natin. So hugutin na ito guys. So yan, nakaklip lang yan guys. So ito. Okay, para hindi kayo mahirapan guys sa pagtanggal niyang kable. Babalik talaga yan guys. Pwede nyo largahan dun sa likod guys. Or ipitin ng pliers itong kable guys. Bali ito po yung pamalit na natin guys na brake lever. So bali madali lang po yung palitan na yan guys. Bali yan, tingnan nyo. So ito hihilahin lang natin yan, tapos ipapalit natin ito dun sa kabila. So hilahin nyo lang guys, tapos kumuha kayo ng long nose. Yan, hilahin nyo lang. Ipitin nyo po yung kable, tapos tanggalin nyo. Then ipalit nyo itong kabila guys. So yan, isusuksok nyo lang po yan guys, yung, yung kable. So yan, okay na po siya. So ganun lang po kadaling magpalit niyan guys.
Wow!
So sana nasundan nyo guys yung ginawa ko. Bali ganun lang paglagay niyan guys. Tapos ibalik nyo na po yung tornilyo. Yung ganitong klaseng tornilyo guys, ito yung tinatawag na self-lock nut. Meron po yung plastic guys na siya naglalak sa kanya. Yan, yung pinaka-plastic niya. Higpitan nyo lang po yan guys na maigi para hindi po yan kumalas. Yan, tapos i-adjust na lang po ang preno. Yan, so medyo maluwag pa.
Yan. I-adjust na lang po yan sa likod guys para tumaas yung pinaka brake lever guys. Dito sa harap kasi guys, wala pong adjust yan yan. So dito naman tayo sa kabila guys. Ang kailangan din dito guys ay yung G's na box wrench or socket wrench. Bali, luwagan lang dito guys yung tornilyo. So yan po, kung meron din kayong mga L-wrench na gamit, yan, para mas madali magbaklas din po, yan, pwede rin po yan guys. Then, so yan, bali natanggal na po natin yung luma. So ito po yung papalit natin guys, yan po yung bago. So pang sniper po yan nung uh, one fifty yung papalit natin. Adjustable po yung brake na yan guys, alloy po yan. Yan, bali okay na yan guys. So yan po. Bali, yan po, may adjustment po yan dyan guys, yung lever. Kung gusto mo mas mababa or mas mataas yung handle lever mo guys. Bali, kabit na po natin itong pinaka-flaring niyan guys. Yan. So kagaya na sabi ko, may nakaklip lang po yan. So plug and play lang yan. Yan. Tapos i-diin nyo lang po yan guys. Papasok. Tulak nyo lang. Yan. Ganyan po. Then after nyan, kunin nyo na po yung tornilyo, yung pinaka screw bolt niya guys na anim. Yan. Tapos isa-isahin nyo na pong itornilyo yan guys. Yan, ito po yung pinaka-tornilyo niya guys na screw bolt.
So yan guys, natapos natin gawin itong o palitan ng brake lever itong Rusi Royal S C one two five. So sana may nakuha kayong kaalaman sa vlog ko na to. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.